Ngayong araw, pinagdiriwang natin ang isa na namang anibersaryo ng ating kalayaan. Ngayon naman, pag-usapan naman natin kung gaano ba kahalaga ang isang dokumento, lalo na kapag tayo ay may pinapasok na kasunduan, mapa-legal man o ito ay may kinalaman sa ugnayang pambansa. Nung bumalik si General Emilio Aguinaldo at nanalo sa labanan sa Imus noong Mayo uh, dalawampu't walo, taong eighteen ninety-eight, matapos nun, siyempre, uh, kanyang itinalaga si Apolinario Mabini bilang kanyang personal na tagapayo. Ngayon, nagbabalak na siya ngayon na magproklama ng independence. Kaso si Mabini merong pag-aalinlangan dito kasi sabi ni Aguinaldo nga na tutulungan tayo ng mga Amerikano. Kaso ito namang si Mabini, wala siyang tiwala dito dahil wala namang opisyal na dokumento na nilagdaan si Aguinaldo, lalo na si George D. Ang sabi ni Aguinaldo kay Mabini, wala ka bang tiwala sa palabra de honor ng mga Amerikano? Uh, wika ni Mabini, siyempre, eh, mas maigi na meron po tayong pinanghahawakan, meron po tayong dokumento. Kakaiba itong naging pag-iisip ni Mabini dahil ilang araw pa lang siya sa kanyang tungkulin ay sumalungat ka na sa iyong pangulo na hindi ka pabor sa pagpoproklama ng kalayaan ng Pilipinas. Uh, bandang huli, nasunod pa rin si Aguinaldo na proklama ito, natuloy ito noong Hunyo dose at maraming na- nakasaksi sa pangyayaring ito. Yun nga lang, ilang buwan matapos na mangyari itong araw ng ating kalayaan, uh, nandito na nag-umpisa yung panlilinlang ng mga Amerikano, lalo na kay Aguinaldo. Hindi siya pinayagan makapasok ng Maynila, lalo na nung nagkaroon ng tinatawag na mock battle, no, sa pagitan ng mga Espanyol. Tapos, noong Disyembre, nagkaroon ng tinatawag nating kasunduan sa Paris, hindi rin tayo pinayagan na pumasok at makisali sa diskurso nila. At nung sumunod na taon, nagproklama ng, uh, ng unang republika si Aguinaldo sa Malolos. Uh, pagkasunod na isang buwan, ay sumiklab na ang digmaan sa pagitan ng Pilipino at ng mga Amerikano. At um, tapos ang dalawang taon, siya ay nadakip. Ganon din si Mabini. Kaya ano ang aral na makikita natin dito o matututunan natin dito? Kung naisakatuparan lang ni Mabini yung kanyang minimithi para kay General Aguinaldo, maaring maiba ang kasaysayan natin, lalo na pagdating dun sa Kongreso ng Malolos. Siyempre, nagkaroon na tayo ng sariling gobyerno niyan. Yun nga lang, ito ay nadomina ng mga ilustrado. Siyempre, sila mas gusto nila, no, na mas na mapasailalim na lang sa mananakop para mapangalagaan yung kanilang mga ari-arian. At para naman kay Aguinaldo, siyempre bilang isang pangulo, isang malaking judgment call ang pakikinig sa iyong mga tagapayo, lalo na yung mga may malasakit. Kasi hindi lahat ng nasa iyong paligid ay talagang uh, may malasakit sa iyo. Kumbaga marami dyan eh sumasakay lang sa iyong kapangyarihan o kasikatan, no? Lalo na ngayon sa mga panahong ito, halos ganun din. May mga opisyal din tayo na halos ganyan din ang ginagawa. Bilang aral sa kasaysayan, napakahalaga talaga na ang isang dokumento ay lalagdaan ng dalawang pangkat na magkasundo upang ito ay maging isang lehitimong uh, kasunduan. At bilang pinuno, gaya ng isang pangulo, gaya ni Aguinaldo, na mahalaga rin na pakinggan natin ang payo ng tunay na mga tagapayo na nagmamalasakit sa atin. Kasi hindi natin malalaman kung tama sila o mali hanggat hindi natin nararanasan ang mga bagay na hindi natin inaasahan, maganda man ito o hindi. Kung may nais po kayong napag-usapan natin dito, i-comment lang po ninyo. Yun lamang po, maraming salamat at maligayang araw ng kalayaan.